Sa bawat kanto yan, no? Diba? Ano sa yan, no?
Ayan ang pinaka ano niya.
Yan, nandiyan na, ha? Hanggang sa may papasok lang. Yan. Papasok dito sa Riyadh. Yan. Makikita po ninyo, yung dinadaanan po natin ay ang binabaybay po natin ay ang daan papasok po sa Riyadh. Pakit na po kami. Bakit po ito eh.
Ayan, naka-elevated yan.
Kaya medyo bumagal pa. Ayan.
Mabagal ang takbo.
Medyo taas mo ng konti. Yan. Yan, tersera na ako dahil sa ayan, hanggang dyan lang sa may paglabas dyan. Yan. Yan. Naman dyan ah. Ayan na. Ayun naman dyan po ha.
Inaantay ko yung bridge doon sa may kanto eh.
Sige na. Pagkalampas niya sa meron yan. Okay na. Ayan, sige lang. Paglampas dyan, pwede na. Ayan, 3, 2, 1. Okay, patay mo na. Stop mo na. Ayan.
Okay na.
Okay, okay.